Oh, kita nyo, pahipahinga mga tropa natin. Hmm. Parang mga pagod na pagod. Hmm. <laughs> Hindi pa nakakaisang iras eh. Parang mga lambot na lambot na. Yo mga pare ko, magandang araw sa inyong lahat. Uh, ito nga't nandito naman tayo, balik apple tayo ngayon mga pare ko. Pero ano, hindi kami nag-harvest. Kala ko eh nag-harvest kami, nagtatanggal lang kami ng mga dahon para ano, para lang uh, sa sikot ng araw ay maano yung matamaan yung apple at uh, mas mamula pa. Ito papakita ko sa inyo mga par. Bale ito siya mga pare ko, oh, kita nyo. Ang pupula na ng mga mansanas na yan, oh. Oh, daming bunga. Oh, hanggang dun yan. Bale, ang ginagawa namin mga pare ko ay ganito. Ah, uh, ayan, for example, yung uh, bunga na yan, yan kasi marami siyang ano, dahon na naka ano sa kanya. Na sisilungan siya, parang ganito tulad nito. Yung mansanas na to nasa loob. Bale, ang mangyayari, tatanggalan namin siya ngayon ng mga dahon dito. Yan, yung mga dahon na yan, tinatanggal namin dito. Yan, tatanggalin lahat yan, yung mga dahon na yan, oh. Para siya yung maging lawad, para siya imasikatan ng ano, ng araw. Kasi pag nasikatan siya ng araw, mas namumula siya. Eh itong mga bandang taas na to, yan, oh, nadali na namin yan, oh. Kaya ayan, oh, tanggal na halos yung mga dahon niya na naka ano, nakapayong sa kanya. Oh, kita nyo. Kaya ayan, ang nangyari, oh, litaw na siya ngayon, maaarawan na siya ng maganda, mas mapum, mas mamumula siya ng maganda mga pare ko, eh. Oh, hanggang dun yan sa may dulo. Oh, ang dami pa nito. Tinitira namin na to. Oh, ayan pa sa kabila. Oh, tigi-tigi isang iras kami mga par. Lima kasi kami eh. Oh, ito yung iras ko, ayan, oh. Tinira ko diyan hanggang doon sa may dulo. Tapos ito sa kabila. Hanggang doon pa yan mga par. Hanggang mamaya pa kami dito. Maghapon na to. Oh, tulad nga yung mga ganito, oh, mga nalulunglungan ng ano ba, ng dahon. Oh, pag ganyang nalulunglungan yan, tatanggalin mo ngayon yan. Yung mga ano dito, oh, para siya eh lumitaw. Yan, paglitaw niya na yan, mga ano na yan, masisikatan na ng araw yan, maganda na yung pamumula niya. Kaya buti na lang din mga pare ko, nakabalik tayo sa ano, sa apple. Kasi parang ang last apple ko yata na farm na napuntahan eh ano pa, nung last month pa yata. Eh ngayon eh magkakatapusan na ulit. Ngayon lang ulit napabalik. Kasi nga depende sa schedule eh. Pero ito okay naman, naipakita ko sa inyo tong ano, uh, apple na ano ngayon, apple farm. Uh, para kasi nga kala ko kasi hindi na rin mapapabalik sa apple hanggang sa magka-harvest na eh. Marami na kasing mga na-harvest na apple, tapos eh meron pang mga ilan-ilan na lang, hindi tulad ng unang harvest talaga, talagang sunod-sunod ng harvest. Ngayon, meron pa rin naman mga parang mga late ano siya, na late na mahihinog. Pero eto may inabot nga tayo, kaya buti na lang napabalik din halos dito. Parang ang sarap niyang pitasin mga paro. <laughs> Kung pwede lang kumuha na eh, oh. Ang gaganda eh. Oh. Lalaki, ang daming bunga.
Oh, pero hindi pa siya ganun kapula. Pero hinog na yan, pwede na yan, matamis na rin yan. Bali, binibigyan nga kami yan eh. Yun din ang pinakain sa amin kanina eh. Oh, dyan din galing eh oh. Kita nyo, mapupula na rin ang iba. Oh. Ang galing. Sana lang talaga sa mga susunod na araw ay mapaano ulit sa apple harvest naman. Mas gusto kong mag-harvest eh, hindi pa ako nakaka-experience na ano, na mag-harvest. Kala ko talaga harvest na ngayon eh. Ayan, magtat- <laughs> nagtatanggal pala ng dahon. Sana sa harvest nito ay makapabalik naman para ano, para maka-experience. Oh, kita nyo, daming bunga oh, hanggang taas. Oh. Sana ay makapag-harvest tayo mga pare ko. Oh. Sa <laughs> sayang ang punta eh. Mag uh, ano na eh, matatapos na ang mga apple eh, hindi pa nakakapag-harvest. Oh.